Siguraduhin nyo lang na patayin nyo ako. Dahil kung hindi, uubusin ko kayo.
Yan ang bagay sa'yo. Kasi masyado kang pakialamero kay Don Miguelito. Boss, tinawanan lang tayo. Mabuti pa. Tapusin na natin to.
Wag! Pahihirapan muna natin siya para maramdaman niya kung gaano kabagsik si Don Miguelito.
<laughs> Tama din ang plano mo, boss.
O ano? Kumusta nang lagay dyan?
Pa, mabuti nandito ka.
Siguraduhin nyo lang na patayin nyo ako. Dahil kung hindi, uubusin ko kayo.
<laughs> Uubusin na tayo, boss. Tingnan mo, matapang pa rin.
Matapang!
Sige! Pahirapan niyo pa! Pagkatapos, itapon sa ilog para maramdaman niya kung gaano kabagsik ang mga girero!
Walang iya kayo. Siguraduhin nyo lang. May araw din kayo sa akin.
Boss, may araw na tayo.
Pa, anong gagawin natin ito?
Sige! Itapon na yan sa ilog!
Buhay pa!
Siguraduhin niyo lang na walang makakita.
Oh, sakit ng likod ko. Boss, nandito na tayo sa binyo.
Tara, tapon na natin.
Sige, boss. 1.
3.
Boss, sigurado, wala nang ebidensya.
<laughs> Happy trip, Tanggol. Tara.